Mula sa pinakadulong timog bahagi ng Pilipinas na maraming historical events at magagandang tanawin.
At isa sa may pinakamalaking produksyon ng seaweed sa buong Pilipinas. Welcome to Tawi!
Tawi-Tawi!
Ako ang inyong beauty queen slash science teacher, Rihanna Pangindian.
At ako naman ang inyong Chinito Explorer na si Mark Way. Tara na't samahan nyo kami sa isa na namang exciting adventure.
At sa panibagong learning experience, dito lang sa Science Pinas!
Science Pinas! Ang lalawigan ng Tawi-Tawi ay matatagpuan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M. Mayroon itong eleven municipalities at two hundred three na barangays. At ang ating first stop, ang capital municipality nito, ang Bongao. Andito tayo ngayon sa entrance ng Bud Bongao Forest Park at susubukan nating akyatin ang tuktok nito. Time check, Rihanna. Almost six A M na ng umaga.
Yes, oo. At D O S T Barkada, mataas-taas tong aakyatin natin, no? Meron siyang three thousand six hundred eight steps mula pataas hanggang pababa. Tara, explore natin to.
Kung napapagod kayo or gusto nyo mag-break muna or uminom ng tubig, you have fourteen <laughs> chances.
Mm-hmm. Pwedeng pwede. At may upuan doon, oo.
Oo.
Pero perfect din to to exercise, di ba?
Yes.
And I believe worth it naman to pagdating sa dulo.
Habang naglalakad paakyat, nagpakita agad ang napaka-cute at masisiglang mga unggoy sa dinaraanan namin. Oy, ang galing!
At ito naman, Mark, no? The long-tailed macaque. Ito ang tinatawag nilang guardian dito sa Bud Bongao. At kitang-kita naman natin, napakadami nila at mukhang naaalagaan din talaga sila.
So ito, Rihanna, yung mga, ayan, yan, yan siya. Sila yung mga na-encounter natin kanina, no, habang papunta tayo dito paakyat.
Yes.
Sila yung mga sanay na sa tao, mga nag-aabang ng pagkain, diba?
Oo.
Kagaya niya. Sige, such. Ha, yun!
Yun! <laughs>
Hanggang sa kalagitnaan na ng aming pag-akyat, marami pa ring mga makak na sumasalubong sa amin.
Baby!
Wow!
Yay! Ang dami nila maliliit.
Kiris! Okay, so andito na tayo ngayon mga ka-D O S T Barkada. Halfway pa lang to, Rihanna ha.
Yes, we're halfway there.
Halfway pa lang to, pero kitang-kita nyo na ang napakaganda tanawin. Ang nakikita nyo nga mga D O S T Barkada ay ang Sulu Sea.
At grabe, I cannot wait, no, Mark. Kung halfway pa lang to, ganito nakaganda. Ano pa kaya pag umabot tayo sa peak? Kaya, let's go!
Let's go! Tara! Habang paakyat, nadaanan namin ang isang tradisyon na ginagawa sa taas ng Bud Bongao. Kaya naman, amin itong sinubukan ni Rihanna.
Isa sa mga tradisyon dito sa Bud Bongao ay mag-wish gamit itong mga tali o ang tinatawag nilang ditong bagot, no? At ito nga, may iba-ibang kulay tayo.
Yes, at ito ang mga kulay. Ang ibig sabihin nitong dilaw ay for success. At ito namang blue ay para sa peace and prosperity.
Prosperity.
At ang green naman ay para sa good health.
Good health.
Kaya tara, try natin to. Matapos ang mahaba at nakakapagod na paglalakbay pataas, ay narating na rin namin ang pinakatuktok ng Bud Bongao.
Ayan mga ka-D O S T Barkada, nandito na tayo sa highest peak ng Bud Bongao na may taas na three hundred forty-two meters above sea level.
Grabe Rihanna, no? Ang taas pala nito. Imagine yung inakyat natin mula sa baba, yung mga kasabay nating mga makak at yung mga trivias na nakikita din natin along the way.
Yes!
Eh talaga naman pag-akyat mo dito, eh worth it na worth it dahil matatanaw mo rin ang Sanga-Sanga Island at ang ating mainland, Tawi-Tawi. At syempre yung nasa likod natin, yung Sulu Sea.
Tawi-Tawi. Yes, at alam mo ba Mark na ang Tawi-Tawi, natut-, natutunan ko rin to ngayon, no?
Mm.
Ang Tawi-Tawi ay derived from the Malay word Jawi-Jawi, which means far, far away.
Mm. Uy. Nako, another trivia na naman yan para sa inyo mga ka-D O S T Barkada. Kaya pumunta na kayo dito sa Bud Bongao Forest Park sa Tawi-Tawi. At syempre, hindi namin palalampasin ang pagkakataon na ito na ma-enjoy ang mga tanawin sa tuktok ng Bud Bongao Park.
Mula sa taas, bumaba naman kami kung saan makikita ang naglalakihan at naggagandahang mga bangka ng Tawi-Tawi.
Isa na naman paglalakbay ang ating mararanasan at andito nga tayo ngayon sa isa sa pinakaabalang lugar ng Tawi-Tawi at masasabi rin nilang historical place. Nasaan nga ba tayo, Rihanna?
Yes, Mark, nandito tayo ngayon sa Old Chinese Pier kung saan ang mga seafarers ng Tawi-Tawi at Sulu ay nagsasagawa ng pangangalakal ng iba't ibang goods. At hindi lang yan, Mark, pati ang mga karatig na bansa katulad ng Sabah, Malaysia ay nagtitrade din dito sa Old Chinese Pier.
Nako, Rihanna, kaya tara na mga ka-D O S T at ating i-explore. Upang malibot at ma-explore ang Old Chinese Pier ay sinamahan kami ni Sir Nel ng Department of Tourism and Local Government of Bongao. Okay, Sir Nel, nandito tayo ngayon sa Gabang-Gabang. So ano naman po yung matatagpuan natin dito sa area na to ng Tawi-Tawi?
Opo. Opo, dito po sa area na ito, may mga product po tayo galing po sa Malaysia.
Dahil curious kami sa produkto ng Malaysia, chinek namin kung ano-ano nga ba ang meron dito.
As nakita niyo po doon sa kabila, yan.
Aba.
Opo, yung product po yan from Malaysia. Mga Apollo po.
Ah, okay.
Opo.
So parang direct import sila from uh, Malaysia.
Opo. Malaysia po, opo, dito.
Pero syempre iba kapag dito mo siya binili, talaga alam mo direct import siya from Malaysia. Speaking of abala, dito mo talaga makikita ang iba't ibang klaseng bangka na bumabiyahe at sinasakyan ng mga pasahero papunta at paalis ng munisipalidad ng Bongao.
At syempre, di mawawala ang pangangalakal ng iba't ibang goods na nagmula sa iba't ibang lugar na malapit sa Tawi-Tawi.
At kung nabitin naman kayo sa pamimili, walang problema dahil sa tabi ng Old Chinese Pier ay madadaanan ninyo agad ang Bongao Public Market, kung saan halos lahat ng mga tao dito sa Tawi-Tawi ay namimili.
Upang hindi maligaw, minabuti namin magpasama kay Ma'am Naina ng Department of Tourism. Nandito naman tayo ngayon sa Bongao Public Market at makakasama natin ngayon si Ma'am Naina. Mabuhay!
Mabuhay!
Mabuhay
Yes,
Ayan, mabuhay po Ma'am Naina.
po.
So dito naman po sa public market na to, ano naman po yung mga makikita natin dito sa Tawi-Tawi?
mabuhay. So marami po tayong makikita dito. Like may mga pangisdaan po tayo, may mga gulayan, at may mga spices po na binibenta dito.
Seafood.
Bago maubusan ng paninda, syempre nilibot namin ang public market. Kahit napakaraming tao na namimili, tuloy-tuloy pa rin sa pag-iikot. Makikita ang sari-saring uri ng mga isda. At syempre, sa mga paborito niyong gulay, dito nyo rin matatagpuan. Sa pagbabalik ng Science Pinas,
Ang sigla ng seaweed farming industry. Sa pagkain, sa cosmetics.
Alam niyo ba mga ka-D O S T Barkada na ang Tawi-Tawi ay isa sa top contributors sa overall seaweed production sa buong Pilipinas na umaabot sa forty-six percent noong twenty twenty-three. Kaya naman, malaki rin ang contribution nito sa livelihood ng mga taga rito.
I, I think seaweed just uh, continues to be uh, the most dependable sources of uh, livelihood siguro sa lahat ng tao dito sa Tawi-Tawi, particularly the fisher folks and the farmers uh, who are engaged in seaweed. Uh, karamihan, out of eleven municipalities sa Tawi-Tawi, nine are engaged in seaweed. So, uh, kumbaga, siya ang pinaka-reliable sources of income and li- livelihood for the local residents.
Ang ganitong kahalagang industriya ay mayroon ding mga kinakaharap na suliranin.
Bagamat malaki ang ambag ng Tawi-Tawi sa produksyon ng seaweed sa Pilipinas, hamon pa rin sa mga seaweed farmers ang paunti-unting pagbaba ng kalidad ng seaweed. Ito ay dulot ng ilang maling kasanayan sa pag-aani at ang mababang kalidad ng kanilang seed stocks. Kaya naman, sa tulong ng Department of Science and Technology, inilunsad ang Seaweed Research and Development Center o S I A R D E C sa Tawi-Tawi upang matugunan ang mga suliraning ito. Alamin natin ang mga hakbang na isinasagawa ng S I A R D E C at kung paano ito nakatutulong sa pagpapalago ng industriya ng seaweed sa Tawi-Tawi.
Kasama natin ngayon ang program leader ng Seaweed R and D Center na pinondahan ng Department of Science and Technology na si Doc Zaida Halun. Assalamualaikum. Good morning po.
Walaikum assalam. Good morning, Rihanna.
So Doc, um, bakit po ba in-establish ito dito sa Tawi-Tawi?
Ang Seaweed R and D Center ay in-establish dito sa M S U, sa Mindanao State University, Tawi-Tawi, dahil ang seaweed farming ay isang major industry sa Sulu Archipelago.
Right.
Binigyan ng pondo ang M S U Tawi-Tawi para mag-produce ng mga bagong seedlings.
Mm.
So, nangolekta kami ng mga seedlings sa wild tsaka sa farms para gamitin sa aming tissue culture lab, mag-produce ng mga bagong seedlings na pwedeng gamitin ng ating farmers para bumalik ang sigla ng seaweed farming industry.
Mm-hmm.
Meron ding problema, ang pagbaba ng production ay dahil sa nagkakasakit yung mga seedlings, nagka-ice-ice.
Mm.
Ang ice-ice kasi pumuputi sila at nagdi-disintegrate ang kanilang laman at namamatay.
Mm.
So pag nangyari ito, bumababa rin ang carrageenan yield, which is ang pinaka-importanteng product na ine-extract galing sa seaweeds na to.
I see. Right. Seaweed. Siyempre mga ka-D O S T Barkada, hindi ko papalampasin ang pagkakataong matignan kung paano mag-extract ng carrageenan kasama pa rin si Doctor Halun.
Pagkatapos sukatin, sinimulan namin ang extraction. Ang unang proseso ay pakuluan ang seaweed sa temperature na ninety-five degrees ng isang oras.
Ilalagay sa blender para ma-mix at mas lumambot at ma- maging homogenize yung mixture. Kasi mas madali siyang i-extract pag na-blend na siya. Ito yung carrageenan extractor. So, ibubuhos na ni Abdel dyan sa loob para ma-extract natin yung carrageenan. Ang lalabas dyan ay pure carrageenan lang.
Wow.
Yun.
Wow. Pure. Wala na siyang halong...
Yes, walang halo.
So after po ma-extract, ipa-cool down lang siya ng few minutes and then i-freeze na po siya.
Ah, kailangan
O, yun.
So pagka next day, ito na
i-freeze. Okay.
Yun, yun na.
po siya. So after thawing, ida-dry na po siya sa oven dry at sixty degrees Celsius.
Okay.
And then once na dry na, ito na po yung
Ito na yun. So,
Oh, I see.
so ang next step natin dito ay i-measure yung viscosity or kala, kung gaano kalapot. Gusto natin kasi malapot yung ating carrageenan.
Mm.
So, i-check niya ngayon ni Mark ang viscosity ng ating carrageenan solution.
Para makasiguro na maganda ang kalidad ng carrageenan, kinakailangan na mataas ang value ng viscosity nito na hindi bababa sa thirty.
So, Doc, after testing the viscosity, tama po? Ano po ito? Nasaan po tayo ngayon?
Ito naman ay magte-test ng texture. So, texture analyzer to.
Okay.
So, gusto natin makita kung, kasi gusto natin sa pagkain nyo, so di ba gel, di ba?
Right.
Malambot siya.
Aba.
So, yun ang hinahabol natin na pag nag-add ka ng carrageenan, maganda yung texture ng ating pagkain.
Mm.
Lahat, ang seaweed industry sa bansa ay valued at two hundred seven million U S dollars.
Mm-hmm.
Malaki, di ba? And sixty-six percent of this is attributed to the B A R M.
Right.
So, kasama kami doon.
Mm. Opo.
So, napakalaki ng contribution namin. So, kung mapapalago natin ulit using new seedlings ang production ng ating farmers, mas mag-i-increase ang kanilang income at mapapaayos ang kanilang kabuhayan.
Right. Mm. Mm.
So, kung ma-increase natin yung income ng ating farmers, mag-i-improve din ang education, ang health ng ating mga farmers.
Mm. Right. Mm-hmm.
Isa pa sa mga layunin ng Seaweed R and D Center ay makatulong sa mga farmers upang mabigyan ng magandang kalidad ng seaweed.
Sama natin ngayon si Associate Professor Karen Endonila.
So, andito tayo ngayon sa Seaweed Culture Lab, kung saan dito namin ginagawa yung tissue culture ng seaweeds na Kappaphycus and Eucheuma para mag-produce ng quality seed stocks for farmers, seaweed farmers.
Kasama si Ma'am Karen, nilibot namin ang kanilang laboratory kung saan nila tinatago ang mga seaweeds para paramihin at alamin ang survival nito. At kung ito ba ay good performing seaweeds, nang sa gayon, maibigay ito sa mga farmers.
So, ito po, yung branch culture.
Okay.
Ngayon, pinipili niya lang yung healthy and disease-free na apical parts ng seaweed.
Mm.
Nilirinse siya ng with sterile seawater.
Okay.
And meron din siyang gina-, meron din kaming ginagamit na povidone iodine solution to disinfect the seaweeds.
Mm.
Opo. And then pag okay na, then lalagyan, magagamit lang siya ng culture medium.
Okay.
Tapos ilalagay sa jars. Tapos ilalagay na po doon sa loob ng culture room.
Mm.
Existing seaweeds namin dyan, yung branch culture.
Mm.
So, kinukunan namin for micropropagation.
Mm.
So, kinakat namin yung apical parts into point five centimeter and then rinse it with povidone iodine solution to disinfect. And then rinse, then we will use mga different media, culture medium.
Mm-hmm.
Then itetest yung growth performance and also the survival. So, ito naman ngayon yung sporulation method or yung spore shedding, kung saan nagpapaanak kami ng mga cystocarpic or yung sinasabi naming buntis na seaweeds.
Mm-hmm. Mm.
So, kinolect namin to sa wild.
Mm-hmm.
So, yan, buntis.
Okay.
So, yung butlig na yan. Yan ngayon yung i-kakat namin. Nandyan yung mga spores. So, ilalagay namin sa slides dito.
Mm. Mm-hmm.
And then, hintayin namin within twenty-four hours may marirelease na ng mga spores. So, yan yung kailangan nating iparelease para eventually magiging isang plant na magiging source ng new strain of seaweed seed stocks.
All right, so Doc, any last message for the people about, um, Seaweed R and D Center?
So, ang pinaka-message ko siguro ay magtulungan tayong lahat para mas mapalago pa ang seaweed industry at hindi lang farming, hopefully mak- makapag-produce na rin kami ng mga products na galing Tawi-Tawi made of seaweeds.
Susunod!
Ang kulay red na seaweed ay mas matibay daw sa mga sakit.
Ang Seaweed R and D Center ay nagsasagawa ng mga series of training at lectures tulad ng good aquaculture and seaweed post-harvest practices. Nagbibigay din sila ng mga seedlings para sa mga seaweed farmers. At isa sa mapalad na nabigyan ng serbisyo mula sa R and D Center na ito ay si Ma'am Mariam na aking nakapanayam.
Andito tayo ngayon sa seaweed farm ni Ma'am Mariam Ali. Ma'am, magandang araw po.
Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ma'am, gaano na po kayo katagal nagsi-seaweed farming and paano po kayo napunta dito?
Ma- matagal na kami nagsi-seaweed farmer. Since maliit pa kami, dyan kami nagsasama-sama kami sa aming mga magulang. Naggawa kung paano magtali, kung gaano igawa ang seaweed farmer.
Mm-mm.
Tapos ganon na since nawala na sila, kami na naman ang nag-ano sa kanila.
Mm-mm. Mm-mm.
Diyan talaga kami natuto sa seaweed farmer.
Mm-mm.
Para sa amin, madali talaga gawin yung seaweed farmer. Parang hindi kami mahirapan.
Sa ngayon, mayroong eighteen farmers ng seaweed ang nakatanggap na ng mga seedlings at two hundred na farmers naman ang nabigyan ng trainings para sa good aquaculture and post-harvest practices, kasama na dyan si Ma'am Mariam.
Tuwing kailan po kayo, ma'am, nag-harvest ng mga seaweed?
Isang buwan, pag ganito kaliit niya, i-ano mo, ita-, itanim mo.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos mga isang buwan, pwede ka nang mag-harvest.
Mm-mm. So magkano po bentahan nito per kilo itong mga seaweed?
Ah, pag tuyo na siya, sir, is seventy pesos.
seventy pesos per kilo.
Oo, pag, pag yung ano siya ganito, i-ano namin sa, sa palengke, yung isang sako na ano, bigas-bigas, yung sako ng bigas twenty-five kilos is two hundred siya.
Mm-mm. Mm-mm. Saan po kayo kumukuha nito mga seaweed na ilalagay dito para dumami?
Karamihan sa amin, sir, hindi, hindi na kayo magkuha saan-saan, pero i-ano namin lang, halos i-safe-safe namin ba.
Mm. Mm-mm.
Kumbaga, dito hindi pwede. Doon na naman sa ano, parang ganyan, iikot-ikot namin lang. Pero pag talaga damage siya, sa another island kami kumukuha, bumibili.
Oo. Ah, another island pa.
Oo, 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 oo.
Tapos ilalagay nyo dito para dumami.
Sa aming pag-iikot, kapansin-pansin na itinatali sa bote ang mga seaweeds upang di anurin at maging palatandaan na rin kung nasaan ang mga seaweeds. At bukod dyan, isa rin itong dahilan upang di lumubog ang mga seaweeds para hindi makain ng maliliit na isda.
So ito mga ka-D O S T Barkada, yung kulay red na seaweed naman. So kanina nakita natin yung mga kulay green, pero sabi ni Miss Mai, iisa lang din daw naman yung kulay nila kapag natutuyo na to. Pero sabi nila din, ang kulay red na seaweed ay mas matibay daw sa mga sakit. So sa pagputol ng seaweed, hindi ka dapat basta-basta nagpuputol. Meron silang tinatawag na parang kailangan ito, no? Dito sa may parte na ito ng parang stem niya, para yung susunod pagputol mo, dito nila itatali para dito ulit tutubo.
Habang naglalakad sa dagat at iniikot ang farm, nakuha ko na ring makipagkwentuhan.
Meron po ba kayong asawa at mga anak?
Mayroon, sir.
Ilan po?
Ang anak ko is twelve.
Pero tatlo na na ano, tatlo na na-survive, nakatrabaho na siya.
Mm.
May dalawa na akong Coast Guard.
Mm. Mm.
At saka uh, yung isa ka-apply rin ng ano, ng pulis andun sa Manila.
Ay, wow. Mm. Mm. Ah, nasa Maynila.
Oo, tatlong, uh, apat na ang anak ko na sa Maynila, doon na sila.
Oo. Mm. Naka Mm.
Pero yung mga anak ko, nabubuhay sila, napaaral ko ng maayos dahil sa seaweeds.
Dahil sa seaweed farming, napaaral niyo sila.
Oo. Oo. Tapos yung mga bahay ko, ginawa ko galing din sa seaweeds.
Galing din dito sa seaweed farming.
Oo, dito. Kaya nga, na-in love ako sa seaweeds.
Sipag, tiyaga at kaalaman sa seaweeds ang mga katangian na natutunan ko kay Ma'am Mariam. At ito ang naging daan upang maging maunlad sa larangan ng seaweed farming. Kaya naman masasabi kong inspirasyon siya para sa mga nagbabalak mag-alaga at maghanap buhay ng seaweeds. Bago matapos ang ating adventure, pinuntahan namin ang oldest mosque sa Pilipinas at maging sa buong Southeast Asia, ang Sheikh Karimul Makhdum, na matatagpuan sa Simunul, Tawi-Tawi.
At sa loob nito ay kapansin-pansin ang apat na pillars na itinayo pa noong eighteen thirty. Hindi maaaring magsama ang mga lalaki at babae sa pagdarasal. Kaya may sariling lugar para sa mga babae na makikita sa taas ng moske.
Alam mo, Rihanna, grabe, sobrang namangha talaga ako dito sa Tawi-Tawi adventure natin, no? Hindi lang sa magagandang beaches and tourist spots meron ng Tawi-Tawi, kundi meron din silang mga rich culture, kumbaga, at syempre yung industry ng seaweed. Alam mo, nakapanayam ko nga dito si Miss Mariam, isa siyang seaweed farmer at the same time, may-ari din siya ng seaweed farm.
Hmm.
At alam mo, napag-aral niya yung mga anak niya at naiahon niya yung pamilya niya sa hirap sa pagbebenta lang ng seaweed. O, di ba?
Wow! Alam mo, Mark, speaking of seaweed, ako naman nakausap ko si Doc Zaida, ang program leader ng SEARDEC.
Mm-hmm.
At natutunan ko, no, yung na- nakapag-tour ako sa facility nila. At ang isa sa mga paraan nila para mas mapalaganap or mas mapalago rather, ang production ng seaweed is through tissue culturing.
Mm.
At grabe, natutunan ko na sixty-six percent pala ng production ng seaweed ay nanggagaling sa B A R M. Kaya talagang tama ka, rich ang industry ng seaweed dito.
Naku, Rihanna, alam mo ba, ang dami nating natututunan at the same time, eh, nag-e-enjoy pa tayo sa mga napupuntahan nating mga different lalawigan, no? Kagaya nga dito sa Tawi-Tawi, no? Napuntahan natin yung Bud Bongao Farm, di ba?
Yes!
Ay no, yung Bud Bongao Forest Park, di ba?
Yeah.
Nakapunta tayo doon. Grabe, naakyat natin yun. Imagine three thousand six hundred eight steps.
Mm-hmm. Grabe, alam mo, Mark, hanggang ngayon, ang sakit pa rin ng legs ko. Pero grabe, nag-enjoy din talaga akong pakainin ng mga makak. Sobrang interactive din talaga yung experience. Hindi ko makakalimutan. At syempre, Mark, alam mo ko, I'm a beach person. And look where we are.
Mm-mm.
Isa to sa mga isang magagandang beaches nga dito sa Tawi-Tawi. Sobrang clear ng tubig.
Sobrang fine ng, ng sand. Talagang perfect vacation spot din siya for summer. And syempre, Mark, like any other trip, di ba? Mahilig tayo mag-uwi ng pasalubong sa ating pamilya.
Nako, totoo yan. Ako, ikaw, ang dami mo laging pasalubong, ha?
Mm-hmm. Diba nga? Kaya ako, sobrang nag-enjoy din ako nung nakita ko yung old Chinese Pier. Ang daming pwedeng maiuwi or na mabili na sobrang mura, di ba?
Mm-mm. Nako, totoo ka dyan, Rihanna. At alam mo ba, itong Old Chinese Pier nila, ito yung tinatawag nilang Central Trading Capital ng Tawi-Tawi.
Mm-hmm.
Kasi doon, marami kang makikita, marami mga fresh seafoods, fruits, kung ano-ano mga goods and products.
Yes.
At meron din sila, no, mga imported products from Malaysia.
Yun na nga. Mm-hmm.
Kasi nga, malapit na sila doon sa Sabah.
Grabe, isipin mo ah, aside from nasa dulo na tayo ng Pilipinas, nasa dulong episode na din tayo ng Science Pinas!
Mm-mm. Naku, oo nga. Last na pala to.
I know, Mark, grabe!
Oh, grabe. Imagine, no, from Ilocos, yung first episode natin, no, Luzon, Visayas, Mindanao.
Yes. At Mindanao. Talaga namang naikot natin.
Nako, grabe. Ang dami nating naikot, ang dami rin nating natutunan, ang dami nating mga adventure na na-experience talaga.
Mm-hmm. Yes, Mark, ako rin. Sobra ako nag-enjoy sa ating learning experiences tungkol sa agham, teknolohiya at inobasyon. Syempre, through the projects that are being funded by the Department of Science and Technology.
Ayan, kaya mga ka-D O S T Barkada, we hope na marami kayong natutunan at nag-enjoy din kayo dito sa mga episodes natin sa Science Pinas. Muli, ako po ang inyong Chinito Explorer na si Mark Way.
At ako naman ang inyong beauty queen slash science teacher, Rihanna Pangindian. Hanggang sa susunod, ito ang Science Pinas!
Science Pinas!
Ating gabay. Science Pinas, ating yaman. Agham sa puso't isipan. Para sa bayan, magtagumpay. Science Pinas, buhay na tunay.